Ah, laki mga kabokals, oh. Oh. Oh, nakita niyo naman gaano nakalaki yan. Hindi ko na maiangat. Oh. Magbente na yata ito ah. Good morning mga kabokals. Ayan, maaga tayo sa ating alagaan. At uh, ngayon po ay pick up day nung ating mga natirang biik. Ayan. So ito po, yung mga natira nating biik. Yan. Mm. Bali, pitong piraso po. two, four, six, seven. Pitong piraso po. Mga ano na yan, lechonin na yan mga kabokals. So, dalawa dyan ay babae at lima ay lalaking kapon. Ayan. So, ito po ay bound to Pangasinan. Ngayon po ay pipick upin na sila. Mm. Ayan. Wala nang kain yan. Hindi na natin pinakain yan para hindi sila mahirapan sa biyahe. So, ito. Uh, susunduin ko lang yung sila, ano, sila Emon at uh, magpapatulong tayo na magbuhat. Yung buyer po ay malapit na. Ayan. So, mamaya tutuloy natin. Sir, good morning. Sir, okay lang video tayo?
Opo.
Ayan. Sir, ano pangalan mo, sir?
Ramon po.
Ramon. Ayan, si Sir Ramon.
Rodrigo Lularga.
Ah, Rodrigo. Ayan. Si Sir Rodrigo talaga yung kausap ko.
Awa.
Saan ba siya? Sa ibang bansa?
Sa Canada po.
Ah, Canada.
Ah, uncle ko po.
Uncle mo. Ayan. Sir, bali ano, ah, bababa ba kayo or hintayin niyo lang ako dito?
Waiting na lang po dito.
Medyo maputi kasi sa baba.
Opo, waiting na lang po kami dito.
Hmm. Ayan, tama. Ayan na yung magbubuhat. Ano yung paglalagyan natin, sir?
Ay, dito po sir.
Kasi ano, Renan? Ayan.
Ay, dito po.
Ah, dito. Bali, mangyayari yan, sir. Sasako natin, ilalabas natin yung ulo.
Opo.
Tapos ipapasok na lang natin dyan.
Opo, ipasok na lang po.
Oh, ito piraso. Ito mo, tignan mo yung paglalagyan natin. Yung biik kasi, isasako natin. Tapos, lalabas natin ulo, ipapasok nyo dyan mamaya. Ayan. Huwag nyo na tanggalin, sir, yung box. Dyan na lang.
Ay, sige.
Dadali na lang nila dyan.
Opo.
Uh, sige.
Opo.
Dyan na lang muna kayo, sir, kasi maputik sa baba. Pwede naman kayo umupo doon, sir.
Opo, waiting na lang po. Sige po.
Ah, sige, sige.
Salamat po.
Ayan. Pag uh, magbubuhat na kami ni Emon, iaangat na lang namin dito kasi maputik sa, ano, sa baba. A- ako huhuli, isasako mo, magbibideo ka. Pero pag uh, angatin na doon, dalawa na kayo. Ayan. Ito yung tali. Ganyan. Tatalian nyo yung sako eh. Dali nyo na doon. Tatalian nyo yung sako para ano, secured. Tara. Ay, teka, teka. Importante to, papasok kayo rin. <laughs> Ah. Spray muna kamay. Eh, ano na lang. Yung ano nyo, tsinelas nyo. Eh, kayo na mag-spray. Tsinelas nyo, ayan. Yung ano, ah, talampakan. Hindi, oh, yung tsinelas nyo. Ayan. Ano yung mabuti? Hmm. Talampakan ah. Oh, hindi ako nakagawa ng ano mga kabokal's, ng tapakan. Kasi ano, nagahol na rin ako sa oras. Spray mabuti ah. Ayan. Push. Wala yung tsinelas mo yan. Butas ah.
Buti, ay, bagong style niya.
<laughs> Talampakan lang di tinamaan ano. Ayan. Nag-spray ka na sa kamay mo? Ha? Meron sa kamay? O, sige. Tara. Di ba sa loob ako, isushoot ko yung baboy doon. Tapos, igagayin mo siya. Yung baboy na hindi na siya makagalaw. Tapos tatalian mo ng tali.
Sa may leg.
Hindi, basta yung buong baboy muna. Igagayin, di ba nasa loob siya? Iigpitan mo ganyan, yung hindi, hindi siya makagalaw. Yan, tapos tatalian mo siya. Saka natin bubutasan yung sa may nguso. Ilalabas natin yung nguso. Ah, ganun. Mag-ano na pakala kayo? Mag-ready ka na ng ano. Ito, ito, ito. Yung mga kabokals, oh. Ayan. Hmm. Sige. Ano mo si Emon? Yan na mo. Sige pa. Higpitan mo pa. Yan, sige pa. Yung hindi siya makagalaw. Ayan. Tapos talian mo siya ngayon. Ano, i-fix mo ng mahigpit. Pantay mo yung kuha na, na. Pantay, ah.
Nahirapan na ito huminga.
Hmm?
Nahirapan na ito huminga.
Hindi, ito. Ito. Pag na ano mo na yan. Kuha, kuha ka na.
Nakatayo pala siya.
Oh, hindi, okay lang yan. Parang. Ito yung uso, di ba? Kaya ako na nga magbubutas para sigurado. Basta ganun mo lang. Yan. So, lalabas niya yung uso niya. Hmm. Ayan mga kabokal's, ha. Ayan. So, nakalabas po yung uso. Tam ano ba yung kuha mo na? Eh, ganun, ayan. Yan, ganyan. Ganyan dapat. Ayan mga kabokal's, ha. Nakalabas po yung uso. Wala lang kasing lalagyan sila Sir Ramon. Box. Box sa L B C yung dinala nila. Kaya kailangan nakasako. Tabi mo.
Dapat maliit na pala konti.
Hmm?
Baka malusog.
Hindi, hindi naman yan. Okay lang naman makalabas yung ano, ulo. Ayan. O, lagay mo muna doon. Tabi mo muna doon.
Dito?
O, dyan.
Dito muna, na.
O, o. Kahit doon na sa ano, sa ano ni Chloe, para hindi magpagulong-gulong.
Dito?
O, ayan sa kulungan ni Chloe. Ayan. Hmm. Ayan, guys. Ginhawa talaga na may mga kasama ka. Dati-rati, ginagawa ko to mga kabokals, mag-isa lang ako. O, ito, kukunin natin yung pinaka ano, malaki. Ay, hindi, malilit nga lang muna. Ito, malaki. Guys, oh. Mm, mga kabokals, ang laki na niyan. Ditsunin. Ito yung kapon na. Kapon na lalaki. Ito yung nasa ano siguro to. More or less fifteen kilos na. Mm. Laki, mga kabokals, oh. Oh. Mm. Nakita niyo naman gaano nakalaki yan. Hindi ko na maiangat. Oh. Mag-twenty na yata ito ah.
Ang lakas pala na.
Oh, malakas yun. Laki. Ah. Yung malaki din pala to ah.
Ha?
Malaki din pala to. Mm. Ayan. Ayan.
Ha?
De, do, do, doon muna.
Ay, balik mo yun. Ay, balik.
Ay. Hindi, lagyan nyo muna yon, Mon. Para di kayo mahirapan yung isa.
Yun.
Oh, sige po. Labas nyo po muna yan. Ayusin nyo muna. Diba? Ayan. Kasya siguro tatlo. Tingin mo, tat kasya dalawa, tatlo.
Dalawa lang. Ay, Ang tatlo.
Mm. Yung medyo maliit. Ayan. Ayan. Tapos yung isa naman. Ayan. Ilagay mo.
Dito ka. Sino
Ayan. Ano yung iba ron? Ang pangalan niya, sir?
Jerry po, Jerry.
Je- Jeric?
Aba.
Jerry. Ayan.
Mayroon pa?
Ah, meron pa.
Apat pa. Ay, tatlo.
Tat tatlo, oh. Teka. Yun, kasya. Oh, yung isa.
Ito ka, solo mo yan, no?
Mm. Yun. Tapos, kunin niyo yung itlog doon sa kubo. Yung dalawang tray. Ingatan niyo, baka mabasag, ha. Ayan. Big. Big. Ayan. Ayan, mga kabokals. Ito po, binutasan namin yung ano eh. Yung, ayan, lalabas nila yung uso nila dyan. Ayan. Ayan, nakalabas.
Hindi naman, hindi naman siya maingay.
Ah, hindi po. Pagka tumakbo kayo, tulog lang yan mga yan. Ayan mga kabokals, oh.
Magkano na lang po ibibigay namin?
Ah, teka. Ay, sam saan po itong itlog? Ayan guys, oh. Dalawang tray pa in order ni Sir Rodrigo. Hmm. Ayan, shoutout kay Sir Rodrigo.
Pag sa ilalim ko.
Nasa Canada pala siya. <laughs>
Para safe. Kasi pag sa ibabaw hindi, malalaglag.
Nadagdag lang yan,
Oh, malaglag.
Meron pa?
nadagdag.
Malaglag. Bali, ano po yung balance niya? twenty-one thirty. Ah, twenty thousand one hundred thirty po. Ito po.
Ang, ang balance siya?
Apo, twenty thousand one hundred thirty. Bali, si Sir Rodrigo po kasi ay nag, ano na, nag-down na ng ten thousand. Ayan. Hmm. Okay ba? Naka-aircon naman sila eh. Ayan, naka-aircon sila mamaya mga kabokals, kaya safety naman yung mga yan. At nakalabas naman yung kanilang mga nguso. Ayun. Ayun mga kabokals, oh. Nakalabas yung kanilang mga nguso, kaya huwag po kayo mag-aalala. Eh, kailangan po dati isako kasi nakita nyo naman, <laughs> karton na. <laughs> Pagka hindi natin sinako yan, ah, uh, mag, ano yan, magwawa, magwawala yung mga yan. Ayan, oh. Mga nakalabas po ang nguso niya, kaya safety safety naman yan. Ayan. So, ayan.
Meron ako idea.
Hmm. Ayan.
Ayan. Ayan, thank you. twenty thousand one hundred thirty. Ayan, guys.
Yes, sir.
Ayan, sir, baka may gusto ko batiin.
Ah, wala naman po.
Ayan.
<laughs>
Ayan, maraming salamat. Diretso na kayo ron, ha?
Apo, diretso na po.
Mm, ingat kayo, ingat.
Sa Pangasinan pa po dati.
Pangasinan, oo. Pero taga sampu kayo, Cainta talaga.
Ayun pa, Rizal po.
Ah, Cainta. Kayo ba yung seaman?
Ay, hindi po.
Ah, kasi may sinabi siya sa akin, seaman na pamangkin daw niya.
Apo, pamangkin po niya sa sa Italy.
Oo. Ah, oo. Sige. Naka-aircon naman kayo, no?
Apo, thank you po.
Mm. Oh, ingat po. Init. <laughs>
Lalaki na nun eh, no?
Oo, lalaki na.
fifteen seventy, ganyan.
Oo. Mga panlit yun. Ano kasi yun eh, bultuhan ba? Ang kuha. Bali, malaki maliit, four two ang isa. Oo, malaki maliit. Pitong piraso. Ayan, ayan sila.
Ito na dalhin niya, Pangasinan pa.
Oo, Pangasinan.
Napakalayo nun.
Yun talaga.
Nueva Ecija nga lang eh. Sabi, sabi mo.
Nagustuhan niya kasi yung mga baboy ko. Nanonood sa akin yun eh. Oh, taga Canada kasi yung si Sir Rodrigo, yung ino ano lang yan, bali napag ano lang yun sila, napag-usapan lang na kunin dito yung baboy. Pero yung bumili sa akin, nasa Canada talaga.
Ah, nasa Canada.
Oo, sa Canada.
Sila lang ang
Nanonood lang sa akin yun. Bili ka pandesal. thirty pesos. Tostado ka, ama. Ayan. May kape ba sila? May kape sila dyan?
Na,
Yung nasa cup?
meron yan.
Meron? O, ano ko na rin, tatlo. Kasya pa ba yan? Magkano ba kap- kape ron? Tatlo kang kasya ah. Tama mo na. Ma. Ayan. Yun, ano lang yun, nanonood lang sa akin yun.
ano, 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 diyan sa kumuha.
Oo. Oo. Taga, ano. Parang ano, pangkatay-katay lang nila yan.
Oo, sarap yun. Pag sa lechon.
Mm.
Mga native.
Siguro pagka uwi siya rito, kakatay.
Oo.
Bandit yun. <laughs> Sige. Ayan mga kaboko, so pinabili ko muna ng pandesal sa kape sila Emon. Ah, uh, ayan, shoutout po shoutout shoutout po ulit kay Sir Rodrigo Lolarga. Nasa Canada pala si Sir, ang pagkaka pagkakaalam ko, pagkakaintindi ko. Nasa dito lang siya sa Pinas. Yes sir. Nasa abroad ka pala. Kaya pala ano, hindi siya maka makakilos at uh, uh, inutos lang niya po dito sa kanyang pamangkin na pick upin yung baboy. Ayan. Ayan mga kabokals, almusal muna kami. At maaga kami nag-start eh, alas sais, alas sais kasi nila pinikap yung baboy.
Hmm. Ayan tayo. Ayan.
Sakto hindi mainit sa biyahe, no?
Oo, para hindi mainit.
Sumano na itlog eh.
Hmm. Tatlong tray nga kinukuha nun.
Dalawang tray lang.
Dalawang tray na ano. Ayan, so shoutout din po pala kay Sir Ramon at kay Sir Jerry, yung pumick up po. Uh, pamangkin ni Sir Rodrigo, si Ramon. Si Sir Jerry, hindi ko naitanong. <laughs> Jerry ba? Jeremy? Sorry kung nagkamali ako. Ayan, maraming salamat. So ito mga kabokals, uh, meron, after nito meron kaming ibang gagawin. Pero si separate vlog na lang po natin yan. Ayan, so kung mapapansin nyo, ngayon po ay kumukuha na tayo ng mga kasama kasi mahirap talagang kumilos na mag-isa. Dati-rati kung kayo po ay nakasunod sa mga videos ko, nakikita nyo po talaga na one-man army ako. Ako naghuhuli, ako nagsasako, ako nagbubuhat. <laughs> Kaya lang ano na, uh, nararamdaman ko na yung wear and tear ng katawan ko mga kabokal. So kahit yung mga galawan ko rito, nararamdaman ko na kasi marami na talaga tayong mga alaga. Kaya ito nga itong dalawa na to, uh, madalas dito ngayon itong mga to kasi kinukuha ko nga sila na ano, para uh, umalalay sa akin dito. So yun. Mamaya ay uh, tuturuan ko sila mag-harvest ng Madre de Agua. So yun po magiging task nila. Pero separate vlog na po yun. Pagka na natuto na sila talaga mag-harvest, ay regular na po silang magiging harvester ng ating mga Madre de Agua. Kasi isa po yan sa mga hindi ko na maharap. Yung mag-harvest pa ako ng Madre de Agua and then mag-aasikaso pa tayo mga alaga. Kaya yun, sila, sila kukunin ko ngayon na taga-harvest ng Madre de Agua. Pero tuturuan ko kasi may technique yan, may technique yan ha. Yung pag-harvest ng Madre de Agua. Ayan. Ayan guys. Inom muna ako kape. Ay, nakalimutan ko. Ba, siguro alam na nilang daan. Alam, naka-waste naman siguro sila sa Ramon.
Ah, Google Maps yun.
Oo, naka-Google Map naman yun. Ayan, so uh, hanggang dito na lang po. Separate vlog na lang po yung aming pag-harvest ng Madre de Agua. Again, shoutout po kay Sir Rodrigo Lolarga, kay Sir Ramon at kay Sir Jerry or Jeremy, sorry, <laughs> nalito na ako. Ayan, and syempre sa lahat po ng mga solid kabokal, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga uh, silent viewers ko po, shoutout po. And shoutout din po kay Sir Victor Kayanan. Shoutout din po kay Ma'am Gina O M. Ayan, shoutout po. So maraming salamat. Hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating ano nga dali. <laughs> Amazing na buhay. <laughs> Bye-bye. Sinama pa.